Hello mga kapamilya, Kuya Kim here. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nararamdaman nating lahat ang pagod, o yung palaging pagiging pagod. Naranasan mo na bang magising matapos ang mahabang tulog, pero pakiramdam mo ay pagod ka pa rin? Hindi ka nag-iisa. Ang pagkapagod ay hindi lang dahil sa kakulangan sa tulog, ito ay senyales mula sa ating katawan na may hindi tama. Sa halip na takpan ito ng kape, alamin natin ang mas malalim na dahilan kung bakit nauubos ang ating enerhiya. Samahan niyo ako para matuklasan kung paano makawala sa pagod at muling magkaroon ng lakas mula sa loob. Madalas nating sinisisi ang pagkapagod sa kakulangan sa tulog, pero marami pang dahilan. Ang matinding stress, hindi tamang nutrisyon, at maging ang kakulangan sa tubig ay maaring makaubos ng ating enerhiya. Dahil sa stress, nananatili ang ating katawan sa fight or flight mode na nagdudulot ng paglabas ng hormones na kalaunan ay nagpapagod sa atin. Ang mga mabilisang solusyon tulad ng matatamis na pagkain ay nagdudulot lang ng pagbagsak ng enerhiya, habang ang kakulangan sa paggalaw at tubig ay nagpapalala ng sitwasyon. Ang hormonal imbalances, lalo na sa thyroid, ay malaki rin ang papel. Ang resulta, isang perpektong sitwasyon para sa matinding pagkapagod. Para muling magkaroon ng enerhiya, kailangan nating tugunan ang lahat ng salik na ito, hindi lang ang ating tulog. Kaya, paano natin lalabanan ang pagkapagod? Minsan, kailangan ng ating katawan ng dagdag na suporta. Doon pumapasok ang Doctor Vita Maca with B-Vitamins, isang supplement na idinisenyo upang tugunan ang ugat ng pagpagod. Pinagsasama nito ang maca root, isang sinaunang adaptogen, kasama ang mahahalagang B-vitamins at minerals. Ang pinaghalong ito ay nakakatulong sa pamamahala ng stress, pagbabalans ng hormones, at pagpapalakas ng natural na produksyon ng enerhiya. Hindi tulad ng kape, pinapalusog nito ang iyong katawan para sa pangmatagalang sigla. Isipin mo ito bilang isang natural na paraan para matulungan ang iyong katawan na maging malusog, hindi lang basta mabuhay. Alamin natin kung ano ang nasa loob ng Doctor Vita Maca. Ang maca root na ginagamit sa Peru sa loob ng maraming siglo ay nakakatulong sa iyong katawan na umangkop sa stress at sumusuporta sa adrenal health. Ang B-vitamins ay parang spark plugs na nagko-convert ng pagkain sa enerhiya sa antas ng cell. Ang zinc ay sumusuporta sa immunity at produksyon ng hormone, habang ang magnesium ay tumutulong sa paggana ng kalamnan at pagpapahinga. Ang vitamin C ay nagpapalakas ng iyong immune system at nakakatulong mabawasan ang pagkapagod. Sama-sama, tinutugunan ng mga sangkap na ito ang pagkapagod mula sa lahat ng anggulo. Ito ay isang kumpletong formula para sa totoo at pangmatagalang enerhiya. Alam na!
Bilang isang taong laging abala, tinanggap ko noon na normal lang ang pagiging pagod. Ngunit ang pagkapagod ay nagsimulang makaapekto sa aking focus at sigla. Inirekomenda ng isang kaibigan ang Doctor Vita Maca at matapos kong saliksikin ang siyensya nito, sinubukan ko ito. Sa loob ng ilang linggo, pakiramdam ko ay mas sariwa, nakapokus, at mas masigla ako nang walang kaba na dulot ng kape. Kahit sa mga mahihirap na shoot, nanatili ang aking stamina. Hindi ito isang himala sa isang gabi, kundi isang unti-unti at tunay na pagbuti. Kaya naman, tiwala akong ibahagi ito sa inyo. Ito ay isang natural na kasangkapan upang matulungan kang manalo sa laban kontra pagkapagod. Ligtas ba ang Doctor Vita Maca? O, ito ay isang food supplement na gawa sa dekalidad, natural na sangkap at aprobado ng F D A. Ito ay idinisenyo para sa mga matatanda na nakakaranas ng pagkapagod, stress, o mababang enerhiya, mga propesyonal, estudyante, magulang at atleta. Uminom ng isang kapsula dalawang beses sa isang araw, kasama ng pagkain para sa pinakamahusay na resulta. Mahalagang maging consistent, bigyan ito ng ilang linggo para maramdaman ang benepisyo. Laging kumonsulta sa iyong doktor kung mayroon kang mga alalahanin sa kalusugan o umiinom ng gamot. Para sa mga promo, bumili lamang sa mga opisyal na nagbebenta upang matiyak ang pagiging totoo. Mag-invest sa iyong enerhiya sa matalinong paraan. Ngayon, ikaw naman. Ikaw ba ay basta na lang nabubuhay o gusto mong umunlad? Ang pagbibigay prioridad sa iyong kalusugan ang unang hakbang para maramdaman ang sigla at buhay. Ang Doctor Vita Maca ay hindi isang mabilisang solusyon. Ito ay isang paraan upang suportahan ang natural na enerhiya ng iyong katawan. Isipin na mayroon kang stamina upang masiyahan muli sa trabaho, pamilya, at mga libangan. Magsimula sa maliit, dagdagan ang tamang nutrisyon, at hayaang lumakas ang iyong enerhiya. Huwag hintayin na lamunin ka ng pagkapagod, maging proactive. Gawin ang unang hakbang, at tingnan kung gaano kakaganda ang pakiramdam mo. Tayong mga Pilipino ay masipag, ngunit huwag nating kalimutan ang ating kalusugan, ang ating pinakadakilang kayamanan. Kung walang enerhiya, hindi natin masisiyahan ang ating mga tagumpay o oras kasama ang mga mahal sa buhay. Ang muling pagkuha ng iyong sigla ay nangangahulugang muling pagkuha ng iyong buhay at layunin. Ang Doctor Vita Maca with B-Vitamins ay isang natural na katuwang sa paglalakbay na ito. Piliin na alagaan ang iyong katawan at huwag tanggapin ang pagkapagod bilang normal. Ang isang mas malusog, mas masiglang ikaw ay posible, simulan ngayon. Ito ang inyong Kuya Kim, nagpapaalala sa inyo, manatiling mausisa, manatiling malusog, at manatiling masigla. Hanggang sa muli.
Mga besye, relate ba kayo sa ganito? Kumpleto ang tulog, pero paggising, gusto mo na agad matulog ulit. Dumating ako sa point na parang normal na lang ang laging pagod, parang naging personality ko na. Akala ko dati, ganun na lang talaga ang buhay kapag adulting, pero hindi pala dapat ganun. Dati, sobrang energetic ko, pero unti-unting nawala yung spark na yon. Parang may disconnect. Gusto ng isip, pero ayaw ng katawan. Sinubukan ko lahat, bakasyon, kape, pero pagod pa rin. Sabi ko, hindi pwedeng ganito na lang ako forever. Kaya nagsimula akong maghanap ng solusyon para maibalik ang dating sigla, hindi lang para sa trabaho, kundi para sa sarili ko at sa mga mahal ko. Kung relate ka, kapit lang. I-share ko kung paano ko nabago ang lahat at naibalik ang energy ko. Real talk, ang hirap bumangon sa umaga, parang major battle araw-araw. Alarm clock, mortal enemy ko na yan. Ilang snooze bago tuluyang bumangon. Sa trabaho, lutang, may brain fog, parang robot na walang gana. Dati, love ko makipagkulitan, pero dumating sa point na gusto ko na lang mag-isa at humilata pag-uwi. Wala nang energy para sa exercise, kwentuhan, o kahit simpleng chores. Naapektuhan ang trabaho, relationships at happiness ko. Parang naging gray ang lahat. Doon ko na-realize, hindi ito simpleng pagod, chronic fatigue na to. Sabi ko, tama na, kailangan ko nang maghanap ng paraan para ma-recharge. Nag-research ako online, lahat ng tips sinubukan ko: tulog, healthy food, exercise, pero may kulang pa rin. Then, may friend akong nag-share ng experience niya sa Doctor Vita Maca with B vitamins. At may isa pa akong kaibigan na nagbanggit din nito. Sabi ko, baka sign na to. Nagbasa ako ng reviews at testimonials, maraming nagsabing effective. Desperate na akong maibalik ang sigla ko, kaya nag-order ako online. Pagdating ng package, sinimulan ko agad, isang kapsula, isang basong tubig, go! Hindi ko alam yung simpleng step na yon magbabago ng energy ko. Minsan, kailangan lang natin subukan ang bagong bagay para makita ang resulta. At dito nagsimula ang pagbabago ko. First day, wala pang magic. Pero napansin ko, hindi ako tinamaan ng usual three p m slump. After a few days, mas magaan na gumising, hindi na kailangan ng sampung snooze. Unti-unting nawala ang brain fog, mas clear na ang isip, mas mabilis mag-focus. Bumalik ang energy ko, may gana na ulit mag-workout, makipagkulitan at magtrabaho. Social battery ko from ten percent naging ninety percent. After weeks, bumalik na yung dating Alex, masayahin, energetic at laging game. Hindi na ako yung laging pagod na version ng sarili ko. Doon ko na-confirm, effective talaga ang Doctor Vita Maca.
Curious ako sa laman ng capsule, kaya nag-research ako. Main Star Maca Root Extract, natural energy booster na matagal nang ginagamit sa Peru. Kasama ang B vitamins, B one, B two, B six, B twelve, na tumutulong mag-convert pagkain into energy at panlaban sa brain fog at fatigue. May sodium ascorbate, vitamin C para sa immunity at zinc gluconate para sa overall support. Pinagsama-sama, powerhouse supplement siya, energy, immunity at support sa katawan. Kaya pala ramdam ko agad ang epekto. Hindi basta-basta, talagang pinag-isipan ang formula. Safe ba? Oo, F D A approved ang Doctor Vita Maca with B vitamins gawa sa natural ingredients. Para kanino? Para sa adults na laging pagod, working professionals, students, parents, anyone na feeling drained. Pero kung buntis, nagpapasuso o may medical condition, consult muna sa doctor. Side effects? Sa akin wala, no palpitation, no nervyos, unlike sa sobrang kape. Basta sundin ang recommended dosage, one to two capsules a day. Doctor Vita ay trusted brand kaya peace of mind guaranteed. Safe, effective, at para sa mga gustong bumalik ang energy. Kung may tanong pa, comment lang sa baba. Final verdict? ten out of ten. Hindi lang ito product review, life changer talaga. Mula zombie, naging energetic na ulit ako at napansin din mga tao sa paligid ko. Highly recommended for anyone stuck in a cycle of fatigue. Hindi ito magic pill. Kailangan pa rin ng tulog, healthy diet, at exercise. Pero malaking tulong ang Doctor Vita Maca bilang super ally kontra pagod. Madali siyang hanapin online, Lazada, Shopee, at sa mga legit distributors. Subukan nyo at balitaan nyo ako sa experience nyo. Paalala, mga katropa, ang energy natin, puhunan sa lahat, trabaho, pamilya, pangarap. Huwag balewalain ang signs ng pagod, hanapan ng solusyon. Hindi normal ang laging low bat. We deserve a life full of vitality and joy. Invest sa health, nutrition, supplements, self-care. Ang pagod ay challenge, hindi life sentence. Sa lahat ng feeling drained, this is your sign may paraan para bumalik ang sigla. Simulan nyo ngayon, alagaan ang sarili, kayo ang bida sa kwento ng buhay nyo. Maraming salamat mga katropa. Stay happy, healthy, and energetic. Bakit kaya ang konti lang na nakakaalam kung gaano ka-easy kumita online sa dropshipping? Tara, simulan na natin. Imagine, kumikita online habang nasa bahay. Simple lang to, bes. With dropshipping kahit beginner, kayang-kaya mo. So paano nga ba nagwo-work to? Step one, order si customer sa online store mo. Step two, ikaw, contact mo lang si supplier.
Step three, si supplier, diretso na ipapadala ang product kay customer. Easy, di ba? Walang sakit sa ulo sa inventory, mababang puhunan lang. At hawak mo ang oras mo. With our brand name, tutulungan ka namin step by step. May Taglish guides, madaling gamitin na tools, at support na laging andiyan para sa'yo. Ready ka na ba para sa extra income journey mo? Punta na sa WebSRL ngayon at simulan mo na ang online business mo today. Tara, kita-kits sa success. Extra Income P H.